Ghost Hunter 18.
Hey, what's up mga kanteros yun, Ghost Hunter 18 po na muling nagbabalik. So ngayong araw na to, no, pupunta tayo sa bukid para doon natin ilagay yung bato na binibigay po ng kaibigan natin. So, ito, di natin patatagalin to. Mega love shoutout po sa lahat ng admins ko, members ng GC ko, no? At saka ano, kay Kay, Ma'am Lima, Ate Isa, Ma'am Monica, at saka Monica Morales din. Sa lahat ng admins ko, hindi mamalimira ko, hindi ko na lang po yung mention pa sa lahat-lahat ng admins ko. Members ng GC ko, mega love shoutout po. So ito, marami-rami itong may sulat to ng misis ko. Pati bashers nandito na. No, pati bashers nandito na lahat. Pero may isang video lang ako. Tatlong video pa lang ito no, na ano ko. May isa sa sunod na exploration na naman po, no. Ano, yung bang sa pagbisita natin kay ano, kay Ramson, hindi ko nakuha doon. Hindi ko nalista yung nagko-comment doon. So, yun, i-shoutout natin to, itong nag-comment na to. Alicia Manja, Sonny Boy Tison, Kimit, Remy Tibis, Bibian Bola, Magdalena Timusan, Early Run, Priscilla Basta, User 1234, yun. Sophia, John Rondina, Jinski Mix Vlog Mindanao, Catherine, ay Kathleen Nermac, no? Katsin, Belia Ninaw, Mami Isabel, Jing Sariaco, Sally Abayon, Nelia Drio, Jackie Ong, Mylene Coxin, Jenny B. Mananggan, ano to, si Yan Yan, Mixi Network, Mylene Lavida, Eline Tumampas, Annalie Mantelia, Kuya Al, DS Vlog, Maricar Merto, Lialin Elefan, Leonora Ijima, yan, Lula Lucille, Faith Ju Pai, Edna Malubay, Kate, Ma'am Kate, no? At saka si Be Practical, Be Practical pa. Be Practical. Samantha Luis, Divine Cubs, si Whitey Burrito, Jean Mansu, si Ernesto Gadel, Miriam Alan Tusan, Lorita Ann, Monica Morales Apasuta, Benita Libato, Lini Mejares, Maravilla Maming. Yan, Maravilla Maming. Si Rinaldo Blanco, Si Notitad, Notitad, Rotitad, si Buddy, yun, Nida Selfidis, Miantan, Rexy Ribanyo, Sniper, Rumay sa Bagay, at saka si Alni Casila, Gaspar Taripi, Hens, at saka si TH Lady, Rosie Tamaya, Tayama pala, Ana Mais, si Anna Mi Smith, no, Eileen Marcelino, Eileen Marcelino, so yun. Rose Binwag, no, Sambalis Channel, Genesis Kayaman, si Lapis Lapisyo Lapisoy Muy, Romel Maribao, Johnny Salvo Roy, Romualdo Almaris, no, Phil Kawa, Julie Soyo, Rosemary Castro, so yun. Si Marusa Ginoya, Nice Pro Malanog, Zinzin, no, Ari Malaay, Alan Alavan, Juan Bayan, Samurai Blaster, Samurai X Blast, X Blaster, Buster siya, Almira Mangkot, Ana Tiniklan Garcia, Vicky Catalan, Madris Vlog, Ma'am Ming Tanaka, itong it. Alma Bahuncho, Chris Dahuya, tapos apa to? Marivic Miranda, Carmelita, Carmibita Mornica, Nikin Jen Cabrera, si Ivan Khan, no? Lorna Palaton, Palalon pala, si Ima Mariano Nathan Kuntin, yan, Nathan Kuntin, no? Si Micah Robles, Vicente Clemencia, Labi Labi, Milda Albao, Carmeli, kay Ricky Montero, Terry Rojo, Alicia Man, si Marilyn Nora, Laura, Anselma Bobadilla, si Wina Aison, Robilin Pudasas, si ano, Robilin Pudasas, no? At saka si Mainan Manghas, no? At saka si Jiralay Kamidino, Minda Mandriaga Maria Victoria Ambulancia, Veronica Gutierrez, Jenny Villanueva, Imelda Harjacosalim, si Mala Mila Asakura, Buddy, tapos Lightning McQueen, yan, Lightning McQueen, McQueen pa to, no? Angelo TV, Christy Lender, Amy Rita Vlog, Amy Rita Vlog, tapos si Eclipse, Alma Tiniklang Garcia, Sandra Garcia, Marie Carmeto, Ri Sop Sop Ramos, DC Huang, Minlo Montad, no? Roger Hayaan, Roger Hayaan Palahos, GC Agana, Ilin De Guzman, Aida Rizo. Oh. Kung ano, medyo ano yun? Parang may nag-uusap, no? So yun, pasensya na po talaga kayo yung pagbasa ko para ba tayo nagnunubila nito, no? So yun lang lahat na nagko-comment tayo yun po. Basta comment na po kayo, halo-halo na yun, pati basher nandun na, no? Pati basher talaga nandun na. So ano tayo, kahit saan tayo mag-iingat talaga tayo. Yun, alam naman po natin yung ano dito, no? Sitwasyon dito. So, dito tayo kasi tataguan ko yung ano ba, itatago ko yung dito. Yung ano natin ba yung ano tawag doon? Yung bato, no? Dito tayo ilagay, no? Para kasi sabi pag-iingatan daw natin to, no? Pero sana makita natin at matanong natin yung kaibigan natin, no? So yun mga kantero, ngayong umaga na to, samahan niyo po akong tuklasin ang mundo na puno ng hiwaga. So yun mga kantero. Ayan. Oh my goodness to. May nakikita ba kayo? Mayroon pa talagang ano dito ah. Umaaligid-aligid, no? So ano, delikado to. Nasundan talaga tayo dahil sa bato na to. Uy, uy, ayun. Yan. Nakikita nyo yan. Yan. Yan mga kantero. Na, Elina. At saka, hindi yung ano, parang hindi yan yung kaibigan natin. Oh. Yun.
Wala tayong magawa dito kundi magpapatuloy. Wala kasi ito silang pakialam kasi parang hindi rin ito nakikita ng mga tao. No? Kasi doon lang sila talaga sa ano, sa tao na yung parang may pakay sila. At saka yung nagtatanong dyan kung bakit hindi ba daw maririnig ang kanilang sasakyan. Siyempre sa makakita lang po dyan at saka bihira lang po talaga yan. No? Yung marinig talaga. Uy, uy. Gagamitin natin itong takulilong. Nawala yung sinusundan ko dito. Uy, tara.
My goodness, mga ka-hunter. Alam nila na nandito tayo. Tinitira tayo. Sana nandito yung kaibigan natin. Pero parang walang sign na may gusto akong itanong. Kung nawawala naman, oh. Grabe. Ang dami nila dito, ah. Para bang nag-aabang kanina. May nakikita tayo sa himpapawid kanina. Pero <coughs> hindi ko lang alam kung ano talaga. Lumabas tayo. Tago tayo, dito tayo sa baba. Dito tayo sa baba magtatago. Buti nandito tong balon. Gagamitin ko naman to. Okay. Dito natin ginamot si Raul, mga ka-hunter. Pero ano gawin natin? Dito tayo. Hindi tayo dadaan doon. Kasi namamatyagan tayo, mga ka-hunter. Okay. Dito tayo sa sapa. Okay. Tago muna tayo. Maghanap tayo ng kataguan. Baka matamaan tayo dyan. Pas tayo. Okay. Okay, okay, okay.
Meron dito. Meron dito. Buti hindi tayo nakita na nasa baba. Pero kanina sa UFO. Sumiba tayo.